Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Kumusta ang benta natin ngayong twenty twenty-four? Matumal ba o okay lang ba? Dito sa amin, okay lang, no <laughs> choice. Walang magawa, matumal man tanggapin natin mga sisi. Laban lang, hindi naman na araw-araw matumal, di ba? May mga araw naman din na makabawi tayo. So, kumusta sa lugar ninyo? Maulan ba? May mga area kasi mga sisi, kawawa naman. Nakita ko sa balita, isang family talaga sila, seven sila, natabunan ng landslide sa Davao. Kasi kahapon, napakalakas ng ulan. Tapos, dito sa amin, ngayon, wala namang ulan. Okay ang weather, wala namang init. So, sa awa ng Panginoon, okay lang dito sa amin. Pero sa ibang lugar hanggang ngayon ay uh, bumabaha pa rin. Okay, so mga sisi, kumusta ang delivery ng inyong soft drinks dyan? Nagtaas ba? Okay lang ba? Pero dito sa amin, problema ngayon ang Coke na litro. Parang unti-unti na sigurong walain ang litro na Coke, yung debote. So, out of stock, simula nung January one, walang Coke na debote dito sa amin na litro. So, ang pinagtsatsagaan na lang namin ngayon ay one point five, minsan ubusan pa ng stock. Kaya, kumukuha kami ng maramihan talaga na one point five kasi nga, uh, ang Coke na litro ay walay na mga sisi ko. So, for today's vlog pala, mag-update lang tayo. Gusto ko sanang pumunta sa grocery kasi mamili. Kaya lang konti pa lang yung nasa listahan ko kasi mabili ko naman yung iba sa grocery. Gusto ko sanang ako mismo yung bibili sa grocery mga sisi. Pero alam nyo naman, pag tayo mag-grocery, gagasto tayo ng pamasahe, kakain pa tayo, at alam nyo naman, tayo pag tayo aalis, meron, marami tayong nakikita, alam nyo <laughs> naman, di ba? Maka, makagasto pa si Ate Rose ninyo. Pagkatapos kasing mag-grocery, iwan muna, akyat sa taas, pasyal-pasyal, nako, mabiktima, mabudol na naman ako ng mga item sa department store. Kasi dito sa amin, sa baba ay grocery, sa taas ay department store. Pwede kang mag-shopping after mong mag-grocery. Kaya iwasan ko munang uh, pumunta sa mall para iwas din sa gastusin mga sisi. Okay, so for today's vlog, mag-unboxing and mag-pricing tayo ng mga item na kahit nandito lang ako sa bahay, may mga delivery tayo from grocery. So keep on watching mga sisi! Okay, so makalat yung aming tindahan. Pasensya na kayo. So nandito yung item from grocery. Binuksan ko na para mabilisan na lang tayong mag-haul. Ayan, first box, itong maliit na box, meron tayong Selka dito. Benta ko ng twenty, twenty pesos. Malaki ito mga sisi, oh. Ayan. Meron tayong Selka. Itong aming Sunsilk ay benta natin ng seven pesos. Head and Shoulder, seven pesos pa rin. Tapos meron tayo ditong Downy Antibac. So ang Downy Antibac is eight pesos na talaga yung benta ko nito. So next box. Ayan.
And thank you naman, may Milo na si Grocery. Ilang, kahit nasa grocery mga sisi, may Milo doon, pero twin pack. Walang single. So, meron na si Grocery. Kumuha ako ng limang pack. ten, ten ang benta ko nito. Ewan ko lang sa inyo kung magkano ang benta ng inyong Milo. Comment down below. So, dito sa amin is ten pesos pa lang. Ang iba, ang kinukuha nila ay twin pack para makatipid sila. Kahit na ten yung benta nila, uh, twin pack ang kinukuha nila, hinahati na lang. Mas mura kasi yung twin pack. Ayan, limang tayo ito mga sisi. And meron din tayo ditong, ayan, oh, labuyo. Kumuha ako ng labuyo. Hindi na per box, per piece na lang. And syempre, kumuha ako ng G S M Mojito. Mas mura kasi ang Mojito. Mojito, ayan. Mojito, anim. Anim ito. Tapos, kumuha din ako ng Pondador Light na litro. Kasi naubos na yung litro ko. Marami naman akong Pondador, pero hindi siya litro. So, ito ay Pondador litro. Ayan, magkano ba ang benta ninyo ng Mojito? Dito sa akin is one hundred forty pesos na kasi nagtaas na sila. So, may Milo pa tayo dito. Next box. Ayan, Ladies Choice. Benta natin ito ng thirty. Ano to? Parang may natapon. Basa. Ayan, thirty-eight. Tapos, ito mga Lucky Me, benta natin ng twelve. May kape tayo dito na dati ay twenty-five grams, ngayon twenty-three grams na lang. Benta natin ng twenty-five pesos. Ay, ito siguro. Ano to? Patis. Baka na anong patis. Mabaho pa naman ang patis. Ay, ang patis, mga sisi, natapon. Mabaho pa naman ito. Dapat ilagay ito sa plastic. Kasi mabaho ito. Ano ba yan? Madamay yung ibang item. Wait lang, kunin muna natin. Nadadamay yung iba. Bumaho, mga sisi. Ano ba yan? Dito kasi dapat giiba ang lagayan nito. Ano ba naman sig-, ano ba naman ang packer nito? Di man lang inayos, nagbaho. Tapos magic sa, ito pa sa ilalim, marami pa naman yung kinuha ko nito. Yan oh, siguro sampu. Sampu. Tapos, may, may magic sarap na si Grocery. Ilang araw na din ako naubusan ng magic sarap. So, lima yung kinuha natin. Tapos ngayon, pagkatapos nito ay display ka agad. Tapos, Kopiko Twin. Ayan, Kopiko Black. Ay, brown pala. <laughs> Brown, Tang. Tapos, ayan, Argentina, twelve pieces. Tapos, kumuha din ako ng Smirnoff. Ayan, next box mga sisi, chicken na noodles. Benta natin ng twelve pesos. Same sa labuyo, twelve pesos din yun. Ayan.
Ano pa ba to? Ay, meron tayong sito. Benta ko ng sito is thirty pesos. Ang maliit is sixteen. Pero walang stock ang maliit. So, malaki lang muna yung kinuha natin. Tapos, kumuha din tayo ng pineapple na nakakan. Isang ano lang. Ayan, mahirap kunin mga sisi. Ayan, isang pack. Mas makasave tayo pag nakaganito. Nakapack siya. Tapos, oyster sauce. Halos lahat naman itong binibili ko mga sisi ko ay mabenta talaga sa ating tindahan. And Dutch Mill. Ayan. Malaki at saka maliit. Tapos, Chuckie. Benta ko ng sixteen ang Chuckie. Tapos, meron din tayo ditong Bear Brand na malalaki. Ayan. Against the light lang mga sisi ko. Tapos, meron tayo ditong Absolute. Ayan. six liters siya. Benta ko ng eighty-five pesos. Kumuha lang muna ako sa grocery ng six liters kasi yung ahente namin ng mga Absolute ay hindi pa napakita simula ng January. So maganda kasi yung sa ahente mga sisi ko kasi may plus one box siya. So ayan, dito nakalagay yung ating Milo na nakuha ko limang tay. Dalawa na lang yung natira. So i-display ko yan mamaya mga sisi ko. And dito tayo sa Dilata. Kumuha ko ng Argentina kasi tatlo na lang yung natira. Mag-display tayo mga ngayon. And dito naman nakalagay yung patis na nabutas. <laughs> Ayan. And syempre ang Magic Sarap dito nakasabit. So wala tayong nakikitang Magic Sarap dyan kasi ilang araw na akong walang Magic Sarap. So may limang tay tayo doon na Magic Sarap. And dito nakalagay yung ating labuyo, ni isa wala. Chicken. Ayan, nakita niyo yung chicken. And nag-add ako dito ng mojito kasi yan, wala na tayong mojito. Yung plain na lang na G S M ang meron. So mag-display tayo mamaya ng mojito. And dito naman sa taas nakalagay yung ating mga Dutch Mill. Kung napansin nyo mga sisi, bakante dyan. Yan, meron pa tayong isang pack ng Chuckie. Pero Dutch Mill na malaki at maliit. Wala, wala na. Wala nang stock. So dito sa ref, yun na lang yung naka-display na Dutch Mill. Ayan, yan na lang yung na, natira. Okay, so mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. At ako'y mag-display na ng mga pinamili ko. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye!